Hello everyone! Hello viewers! For today's video, ipagluluto ko na naman si Lola ng kakaibang ulam naman. Dahil tulog si Lola, sasamantalahin ko na naman yung oras na ito para makapagluto. Tara, samahan niyo ako magluto hanggang dulo. Tapos ko na po gayatin yung bawang, luya, at sibuyas po. Yan po yung mga rekado natin. At nang mainit na yung kawali, nilagyan ko na siya ng olive oil. Mainit na yung mantika, saka ko naman po linagay itong mga manok. Pa-fry lang po ito natin ng konti. Ayan po, binaliktad ko na siya. Saka na po ako naglagay ng luya. Siyempre, imemekos-mekos natin yan. After ng mekos-mekos ko, ilagay ko na rin ulit yung bawang at saka sibuyas. Siyempre, imemekos-mekos natin para manuot yung lasa sa manok. May iba't ibang way po tayo ng pagluto ng tinola dahil po dito walang malunggay, walang dahon ng sili. So, iba po yung ilalagay ko dito. Tatakpan ko muna ng saglit. Kukuha po ako ng tanglad. Kasi kung walang tanglad, hindi kompleto ang ating tinola. Ayan na nga, tapos na ako. Ilalagay ko na ang ating tanglad para maglasa na ito sa ating sabaw. Mekos-mekos muna natin ng konti. Ayan, tapos na. Ilagay ko na po yung mainit na tubig. At tatakpan ko muna ito ng kaunting minuto. Babalikan po natin to hanggang sa kumulo siya. Pagkalipas ng ilang minuto, binalikan ko na para malagyan ko ng paminta at kaunting asin para matimplahan ng pampalasa. Sunod ko po nilagay dito yung mga gulay para lumambot na po. Ito po ay para kay Lola. Habang hinihintay ko lumambot yung gulay, ito naman po nagliligpit na po ako ng mga pinagamitan para bawas sikip na tayo dito sa lababo at malinis na rin tayo habang naghihintay tayo ng gulay na lumambot. Kumbaga wala tayong sasayanging oras para mabilis tayo matapos sa mga trabaho at makapagpahinga ng maaga. Saka po kasi ako nagtatrabaho kapag tulog si Lola, nagagawa ko po lahat. Kasi pagising niya, gusto ko okay na po yung bahay niya. Linis at maayos. Ito yung pinapakita ko po yung gulay ko po yan. May sili po ako at repolyo. Paborito ko po yung repolyo at sili. Ito na nga't binalikan ko, kumukulo na siya. Ilang minuto, luto na rin po at sinalin ko na rin po sa mga lagayan. Sineparate ko po yung chicken at saka po yung gulay. Iinit-initin ko na lang po yan. Mga 3 days po yan bago po maubos. Ayaw po kasi ni Lola yung araw-araw ako nagluluto. Na-stress po yan. Kaya kailangan magluto ka, pang 3 days na po yung ginagawa ko. Ayan na po, nagtira po ako ng konting sabaw at nilagay ko na rin po yung sili at repolyo. At tinakpan ko na po yan. Ayan na, luto na ang aking tinolang repolyo. Kainan na. Maraming salamat pala po sa mga nag-share ng video ko. O siya, hanggang dito na lang ang ating video. Thank you for watching. Bye! Litra out!